Hop. Ito mga kabady oh. Nasa Thailand na ako. Thailand mga kabady. Mga kabady, kahit maulan ngayon, no, puntahan natin yung Thailand of Laguna mga kabady. Dito lang yan sa Calauan, no? Sa Calauan, Laguna mga kabady. Nandito yung Thailand ng Laguna. Lastik ulan na. <laughs> Binabagyo na tayo mga kabady. Basang-basa na ako. Lastik na yan. Nalimutan ko raincoat ko. Kakaisip ng gear oil. Ano ba yan? Sana hindi lumakas tong ulan, no? Ganito lang. Ito yung Thailand ng Laguna mga kabady, no? Kung gusto nyo pumunta ng Thailand, no? Pero low budget. <laughs> Dito ka lang mga kabady sa Calauan pupunta sa Laguna. Ito, no? Uy, mga bossing, mga walang helmet. Ito lang yan mga kabady. Ah, pababa tayo konti dito sa may kabady. Ah, taas. Dito yan mga kabady, Thailand of Laguna. Ito, you. Whoops. Pupunta tayo ng Thailand mga kabady. Dito tayo sa Thailand mga kabady, no? Hop. Ito mga kabady, oh. Nasa Thailand na ako. Thailand mga kabady. Silip lang tayo. Balang araw makakapunta din tayo dyan. Sa ngayon, papunta tayo Nagcarlan, pauwi. At binabagyo na tayo. Kunting silip sa Thailand of Laguna.